Ay. Oy, ganda na nito ah. Isa lang ako <laughs> kanina. Nandito pala. Ayan oh. Oh, Nico, oh, oh. Wow. Ni Nico, dinadala mo ba yan? Dina
Oh, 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 so what is wrong with that? I'm not gonna be like everybody wants.
Guys, good morning po. Good morning. Panibagong araw, panibagong vlog na naman po to. Kaya ito, balik-balik na naman ho tayo sa pamimingwit ho. Na-try pa lang ako, nag-uumpisa pa lang tayo. Nag-intro lang po ako para malaman din po ng ibang anglers na dito po tayo nagpa-pwesto. Huli ka! Oy. Babalik. Balik, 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 balik. Para may balikan. Guys, parang matumal. Tinangay na po yata ng agos oh, papunta Maynila. Pag ganito ng ganito, lilipat po tayo. Ang laki naman nun ng fishing spot nito. Lipat po tayo. Pag ganito pong mukhang matumal. Hmm. Fish on. Ah, ito, pwede na po to. Tumal. Parang tinangay na ng agos ah.
Guys, kung ano po, lilipat po tayo. Ang laki naman po ng fishing spot nito eh. Mahaba po to. Kahit saan po kayo magpunta, pwede. Kaya pag mm, naubusan po ako ng pain dito, mangunguha muna ako at lilipat po tayo ng pwesto. Fish on po, fish on. Sa malalim pala oh, mas sa malalim. Guys, fish on na naman po. Pag ganito, ganito lang. Pangulam na mamaya. Ha? Saan? Lalim?
Oh. Meron ba dyan?
Ano lang, maliliit?
Subukan ko rin sa may ano. Top light.
Si Manjas, si Manjas nandun kahapon eh. Pero ayun siya oh. <laughs> Another fish na naman to, oy.
Wow!
No, pwede na yan, ganyan.
Pandaing-daing na yan.
Oh.
Ano, isuka.
Kwanto sawa na naman dito. Pero babalik. Balik po yun, yung ganong maliit.
Kala ko po kanina, oh, wala na akong kakagat eh. Naghintay lang pala ho ng oras para magkawan ho sila. Yan, yan. Oh, yan. Oh. Ay, ba. Balik. <laughs> three point one. Tatlong, tatlong ano lang oh. Three fingers lang. <laughs> Eh naman, oh. Kagat kayong ano. Alam niyo naman binabalik kayo, kagat kayo ng kagat eh. Kunin ko na nga to. Another fish on. Fish on, dalawahan. Oy. <laughs> Ay. Oy, ganda na nito ah. Ganda na ng size oh. Dalawahan guys ah. <laughs> Akala ko lilipat ako. Ay, isa parang arroyo. Ay, arroyo nga. Arroyo po yung isa eh. Pinakawalaan ko na arroyo. Guys, akala ko wala na mahuhuli talaga dito eh. Hmm. Ay. Balik.
Kanina po ang ganda ng panahon. Medyo makulimlim. Ngayon po, umiinit na. Panahon po natin, no? Paiba-iba, no? Kailangan talaga laging baon ng payong para sigurado. Fish on! Mm, fish on. Mm.
Ya, amin na lang. Ya. Ya. Amin na lang yun, ya. Yan.
Hindi, iba yung may-ari niya. Mga batang hamog ang may-ari niyan. Kailangan gumala-gala. Oy, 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 oh, fish on. Fish on na naman. Another fish on. Akala ko walang bulabog. Bakit meron?
Sabi nila walang bulabog. Fish on, oy. Oy. Guys, nag-iba na po ihip ng hangin. Dito na po papunta yung mga water lily. May dumaan pong water lily ang kapal eh. Dahil sa malakas ang agos, lahat tuloy-tuloy na ho. Pero dito po papunta. Ang hangin po kasi papunta dito sa lugar ko eh. Fish on po. Uy. Uy, ganda ng size. Ganda fish on. Oh. <laughs> Mahirap pong hawakan ng malumanay lang. Kailangan po talaga mahigpit kasi makitid po yung spot natin. Hindi po pwede yung malambot-lambot dito. Kundi laglag po ko yung lalim nito. Huli ka, Diego. Huli ka. La. La. Balik-balik. Binabalik mo natin yung basta yung malito, yung hindi pa ho ano, balik natin para meron po tayo mabalikan. Ako lang talaga. Pero nung mga namimingwit po, ando po sa dulo, ando po sa kabila, ayun po sa kabila po, sa kabila, tapos nasa dulo po. Init po kasi dito eh.
Guys, time out po muna ako. Mangunguha lang po ako ng pain. Kasi po, pag inabot po ako ng ulan na nangunguha ng pain, wala po makuha dahil nagpuputik po. Kaya po, ngayon, samantalahin ko po maaraw.
Two hours later.
Kaya, kasi wala na rin po akong pain, kaya mangunguha po ako. Pabalik po ako. Sige po. Ah, guys, andito pala mga ito sa may tawiran. Ito si Onyo. Ito si Nico. Si Long Hair. Hindi na long hair.
Haircut na.
Hair, nakano na.
Armo na.
Nakapangsundalo na oh. Nagupit oh. Police. At si Larry. Ayun po.
Ano yung mga huli nyo? Ang dami nyo nahuli ah. Pinakuha lang uli namin.
Kaya pala wala doon. Nag-iisa lang ako <laughs> doon kanina. Nandito pala. Ayan oh. Oh, Nico, oh, oh. Wow. Nico, Nico, dinadala mo ba yan? Dinadala mo? Ganda, ganda, gandang ano ah, size ah. Good size. Pag hindi mo nadala yun, akin ah.
Hindi mo dinala akin.
<laughs> Akin.
Uwi ko.
<laughs> Uwi ko yan.
Kaysa sa huli. Lalagay ko sa bag ko.
Kasi Larry, boundary na eh. Pumunta na yung nanay dito eh. Kinuha na yung mga isda.
Sabi nga, buti dumaan eh.
Galing eh.
Hindi na lang tilapia ngayon, tanghali na eh, pahapon eh.
Talagang nakawala. Andito na na sa atin ang ano, water lily oh. Pero ba't lumakas ang agos? Wala namang ano.
Dumaan yung dalawang ferry.
Dumaan ng dalawang ferry.
Kasabay.
Ah?
Nasa tulay!
Oh.
Hindi ko alam, umalis dito eh.
Baka doon sa dulo.
Guy, hanggang sa muli po. Maraming maraming po salamat sa inyo, sa mga silent viewers, sa mga solid supporters. Thank you, thank you po sa inyo. Sa walang sawa ninyong pagsubaybay. Lumipat po ako dito. Dito po ako nag-outro. Ayan po yung mga Ate Jess, saka si Manong. Kaya po guys, thank you po.